Hello mga kamaninay! So inyong maninay ani guys, naa na sad ta dinhi sa balay sa akong Mother Earth mga kamaninay. Kining iyang mansyon dinhi sa kabukiran mga kamaninay ba, nakalag na sa inyong maninay guys. Unya kay akong Mother Earth ani mga kamaninay, nag-andam ni siya ani og nangka mga kamaninay. Kay alam mo ani nangka mga kamaninay, mo ni siya ang gitawag nga jackfruit mga kamaninay. So paborito kay ni sa inyong maninay ani guys. So kini wala lagi tay duha-duha ani sa pagtipak mga kamaninay. Ato din ni siyang gislice mga kamaninay ba kay wala pa ba tay pamahaw ani mga kamaninay, pero ganahan man gyud inyong maninay ani mukaon kay syempre paborito ba gyud ni sa inyong maninay. Unya diri sa syudad mga kamaninay, talagsa ra ta ani makakaon kung dili ka ani mo palit mga kamaninay, ay di jud ka makakaon kung dili ka mo palit. So mao na mga kamaninay nga pag-abot tayo diri ay sus walay duha-duha, diretso dayon nato ni siya gi kana ang tipak gi-slice kay nganuman ganahan kay inyong maninay ani guys. Paborito usa ni sa prutas nga iyang paborito, labi na bitaw ng nangka ug kana ang unsa ni kana ang marang. Mo na akong paborito mga kamaninay oy, mga paborito gyud kay nako na sila. So mo ni mga kamaninay nga inyong maninay ay kaon habhab dayon, wa pa kay ni pamahaw. Ah, magampo lang gud ta nga dili ta sakit tiyan. <laughs> So mo ni siya mga kamaninay, akong Mother Earth busy ba ni akong Mother Earth, maglungag pa intawon ni siya kay siyempre wala pa ba ni siya nakalungag pamahaw kay buntag pa sayo-sayo kay miyan nang lugsong mga kamaninay oy. Lahi lagi mi basta maanha mi sa iyang umam, sayo kay mi mga adlawon, halos mga adlawon mo anha dinha kay layo man. So mo na siya lugsungon pa gyud kung moadto ka sa ubos lugsungon. So hastang lamia ani mga kamaninay oh. Oh kani sus nagilo-yilo gyud ang mga kamaninay oh. Napa gyud ni siya tagok kay siyempre bago pa ba ni kuha. So ang kaptul ani iyan ang gikaon sa akong mother ug iyang habi mga kamaninay. Mo na inyong maninay oh. Nabusyad mura naman busyad, mura naman lima ka bulan ang tiyan. Pasensya inyong maninay ha, healthy lang gyud inyong maninay pero dili na siya buros. <laughs> Mura na siya pregnant tan-awon pero healthy kay ni inyong maninay ani guys kay siyempre tanawa gud ni mo na investment ang iyang tiyan. <laughs> Gadako ra. Mo na investment ni sa iyang karaban mga kamaninay ba, bisag unsa ra tong kanon ani mga kamaninay. So nganong mamili pa man ta nga naa naman na dinha mga kamaninay no. So kaon gyud ta basta gani kulang gani ta og mga kulang ta og kana ang budget mga kamaninay. Eh, kaon ta bisag unsa oy. Kay mura man gyud atong kalipay mga kamaninay ang kaon, di ba? Unsa man atong energy ani kung di ta mangaon, ay na ta mag-diet mga kamaninay og kanang murag daghan-daghan na tag mga tiba-tiba na atong kanang bulsa mga kamaninay ba kay makapalit man ta sa mga atong da, kanang pang diet bitaw nga food mga kamaninay. Palit kag milk, palit ka og mga lettuce, palit ka og mga uh, egg ug unsa ba diya, unsa bay angay nimo nga mga gusto nimo nga i-diet nga food mga kamaninay. So kita mga kamaninay kay dili pa man ingana gyud, wa man gyud tay budget gyud para sa diet diet mga kamaninay. Habhab ta bisag unsa oy. So mo ning resulta karon sa inyong maninay guys. Nahimo na ni siyang healthy baby. <laughs> Healthy tummy day mga kamaninay. So ingani, ingani nga panahon mga kamaninay oh. Murag tapukan man gani sa, salang, sa langaw mga kamaninay kay humot man kay ning nangka gud mga kamaninay, murag humutan ang mga langaw ani ba. <laughs> Wa ko pakialam ani mga kamaninay basta habhab gyud ko ani mga kamaninay kay talag sa man tani makakaon mga kamaninay oy. Unya gikan pa gid sa punuan, hinog pa gid sa punuan, lahi ra gid ang hinog sa punuan mga kamaninay oy. Kay mura gid na siya og ma-feel gid nimo ang katamis mga kamaninay ba. Ma-feel gid nimo, di ba? So mura ra nakapamahaw na wa ra ba? O kung sakitan og tiyan, ah, noon luag man sad ang kalibunan. <laughs> Joke ra na mga kamaninay, naa gyud C R akong Mother Earth diri mga kamaninay. Ah, naghimo na sila C R kay siyempre kapamuhi ba silang manok mga kamaninay. So dili gid pwede pataka ka di og Bangladesh. Kay Ginoo ko mangaon ang manok unya kusog ra ba kay mangihaw manok inyong maninay. <laughs> Muna yung muna mga kamaninay nga kinahanglan gid nga ato sang i-safety atong mga mga itats diha mga kamaninay kay daghan kay mga nga manok unya. Kita kusog kita magihaw-ihaw. <laughs> Higop-higop sa sabaw. <laughs> So mga dita mga kamaninay no. So isa tong mga mahilig pud ani nga prutas mga kamaninay. So katong makarelate ani, ganahan kay inyong maninay ani guys. So lami man kay kaon-kaon ani mga kamaninay. So mao na mga kamaninay nga kana <laughs> buyag sa inyong maninay. <laughs>